Hatag sa unod sa ato nga lesson karon nga simanahan. No? Nindot kaayo ang ato nga kaning leksyon kay ingon dire ang nabanhaw nga Ginoo. Nabanhaw gyud ang Ginoo. Wala mayon nga wala mabanhaw kay ang uban nga wala nabanhaw. Ang uban mayon pod wala namatay ang Ginoo. Mahimo ba kung ang Ginoo wala namatay o wala nabanhaw? No? Dili pwede. Kay kadto appointed nga mga aning panghitabo, no? Alang sa katubsanan sa ato nga mga sala. No? So, ato ang ato nga lesson dire ingon nga dunay sa Domingo ang pagmaya diha sa pagkabanhaw. No? Nagmaya ba sila sa pagkabanhaw sa Ginoo? Ang pangutana. No? Sa inyong nabasa diha sa Marcos 15 o sa 16, nagmaya ba sila sa ilang pagkabanhaw sa Ginoo, pagkabanhaw sa Ginoo? Di ba ato mabasa nga naghilak sila, nagdanguyngoy sa hilabihan gayon? Oh, ato mabasa. Ngano man kuno nga naing ato man sila? Ha? Nga ang iyang mga apostoles kauban sa Ginoo. Okay. Gipahibalo niya ang iya nga kamatayon, ang dangatan niya. Ug ang iyang pagkabanhaw, di ba gipahibalo niya? Kapila gipahibalo dinhi sa Book of Mark kay human naman gid natong lesson, no? Katapusan naman gid sa Book of Mark na human sa usa ka trimestre. Anis ini nga quarter Book of Mark, no? Gipasidaan sa Ginoo ang iyang kamatayon. Especially sa iya nga mga tinun-an, kung mga apostoles, 12 ka apostoles. Gipahibalo gyud niya. Kapila niya gibalik-balik og pahibalo. Nahinumduman ninyo sa ato nga natun-an sa Book of Mark? <laughs> Kapila niya gipahinumdum sa iyang mga apostoles. Kabalo mo? Nahinumduman ba ninyo? O wala na pod? Wala na pod. Okay. Katulo. Naa sa Marcos 8:30, Marcos 9:31, 32, 34, o Marcos 10:31. Katulo. Ha? Muadto ta sa Jerusalem, last nga pag-adto. Ha? Itugyan ko dito, ipapatay ko sa mga leader sa mga relihiyoso nga pagtulunan. Di, wa ko'y lain nga eksakto atong panahon na. Ang iya sa Hudiyo, naa bay lain ato? Ha? Dito si Kristo sa Hudiyo, kay iya katawhan, mga Hudiyo. Ang mga pangulo, ang Ang mga pangulo dito, mga saserdote, maoy motugyan niya ngadto sa kamatayon. Mahukman siya sa Hentil. Hentil, pagit ang hukom. Si Pilato, natuman, Hentil ang nihukom ni Kristo. Nihukom sa kamatayon. Ato naman na nakuha na no, kung unsa nakahitabo ato panahon na nangagi na sa ato nga leksyon. Pero niining panahon na sa iyang pagkabanhaw, iya na nang gisulti, katulo, ha? Nga adto sa Jerusalem itugyan sa kamatayon, patyon siya sa ingana na mga pamaagi, ingana nga paagi. Nahinumduman ba ang pait? Ha? Unsa may pinakapait? Ha? <clears throat> Hello? <laughs> Ha? Ang pinakapait, ha? Kay ang iyang mga apostoles wala motuo. Walay pagtuo. Nakahibalo sila, wala? Kahibalo, pero wala motuo. Kapareha pa si Danan. Pero nag-ingon gani diha nga malibog sila, wala sila kasabot sa pagsulti sa Ginoo anong panahon. Ang katong mga leaders, eh ato kuan po, ang mga leaders, katong mga saserdote, mga pare, mga eskriba, mga leaders o mga sa pang uban ato, mga Parisiyo, mga punuan, leader sa ilang nasod. Kahibalo ba sila nga mao to ang Mesiyas ug mao ang Kristo? Ang pangutana, kahibalo, wala?
Wala.
Atong ayukon ba kay last na ba yan ni Marcos? Kahibalo, wala?
Kabalo.
Okay. Nga naman, prove your answer. <laughs> Prove ang inyong answer na kahibalo.
Kahibalo? Kay kasi
Mga, wa ba to sila kahibalo? Mga bright man to. Di ba, Depository of God's Oracles, ang kaning kuan, ang mga Israelites, sila ang giginlan sa pulong sa Ginoo. Kabalo, wala? Kabalo. <laughs> Kabalo. Unsa may inyong ika-prove diya sa Marcos, nakahibalo siya. Sila. Ma-prove yun nato nga nakahibalo sila. Tanawa sa paglansang sa cross. Unsa ilang gisulti? Ha? Naa sa Marcos 15, 29, 30, 31. Okay, nagyango-yango ba sila? Ha? Nakaluwas siya sa daghan. Nakaluwas siya sa laing tao, pero wala kaluwas siya kaugalingon. Yango-yango, mabasa. Yango-yango. Okay, ingon pa po ang mga haling saserdote, mga eskriba, katong nagagunit gyud sa mga scroll, sige gagunit ng mga eskriba, gapaila nga sila learn people, sila gagunit sa kaning kuan, Balasahon nga linukot pa man to. Basahon linukot, walay Bible sa una. Ilang basahon linukot sinulat, no? Nakaprove. Diha sila atubangan sa cross. Walay proof. Yung sa ang Mesiyas, ang Kristo, pakanauga sa krus para mutuo mi, mo believe mi niya. Kabalo gyud sila nga Mesiyas to. Gusto gani nila pakanaugon sa cross, ipakita iyang gahom para mutuo mi niya. Oh, isinggit dun siya, nasa 29 sila, nisinggit sa 29, 30, 31. Nagyaga-yaga ang mga eskriba, ang mga Parisiyo, o mga saserdote. Ilang giingnan, ang Kristo, ang Mesiyas, pakanauga sa krus aron kami mutuo. Ha? Kung nanaog pas Kristo, tuo dagway to sila, no? Di man sila mutuo nga ingana ang Mesiyas. Pero unsa may nasulat sa ilang basahon gidala-dala? Isaiah 53, ang silot sa atong pagkamakasasala sa pagkatinuod iyang giantos. Ha? Pinaagi sa iyang mga samad kita naayo. Oh, pinaagi sa iyang mga pangos kita naayo. Gibutang sa Dios diha kaniya ang kasalanan natong tanan. Ug nanaog kuno ang Mesiyas kay ilang mahubog sa pagkanaog, may kaluwasan ta. Wala. Ang silot sa atong pagkamakasasala sa pagkatinuod iyang giantos. Siya ni antos. Ug dili mo antos ang Mesiyas. Kumusta ta? Wala. Wa tay kaluwasan. Okay. Mga kaigsuonan. Basig kita karon, pareho po ta nila. Nga nagagunit og Bible, nagagunit og mga scripture. Kita gagunit ra ba po Bible, naa nato. Basig kita na pud wala kahibalo kay tapulan kay itang mutuon. Muna nakadako problema ron. Muna nga mga kaigsuonan, advice. Basa-basa po ta Bible, tagaan po na itong panahon. Nga mubasa gyud ta Bible, bahala og busy ta kaayo. Ano, na magoy panahon nga kaning may panahon maganit na nga mo text, oh, mulantaw-lantaw diha sa Facebook. No, o Facebook, may panahon agbasa Bible, wala di ay. No nga mao na ang pinakaimportante. No? Niining panahon na atong makaplagan nga ang mga apostoles niya mao'y walay pagtuo, di ba? Mismo gani ang mga babae nga gikan pa to sa Galilee, gasunod-sunod buto sa Ginoo. Mabasa gyud naa sa aning Lucas 23 na ada sa o basta diha sa 23 na siya nga chapter, kining mga babayhana to si Maria Magdalena, si Maria Salome, o si Maria nga gitawag nga inahan ni Jose. Okay. O inahan ni Santiago, ako gitawag inahan Santiago. Kinsa man na si Santiago?
Ha? Kinsa na si Santiago? Igsuon Ginoong Hesus. <laughs> Igsuon na si Santiago. Kay ngano, balo si Jose nga nangasawang Maria, naa say anak na sa lain nga babaye kay nabalo na siya. Nangasawa sa usa ra iyang anak dito Maria, si Jesus na pero naay nga po si Santiago nga igsuon sa iyang papa. Matawag na to half brother. Okay, igsuon na. So si Maria to kay na may pro. Si Maria to nga inahan ni Jesus kay inahan man ni Santiago. Si Santiago inahan anak ni kaning kuan Jose. Okay. Okay, dire. Mga kaysa balik ta sa ato nga leksyon, ha? <clears throat> Dinhing dapita ang mga tinun-an mao na po'y gahi ko kasing-kasing, no? Si ang mga babae po, balik ta sa mga babae. Kani mga babae, maayo man po ni mga babae, tinuod na. Kay sila, isog, wala mahadlok, ang mga apostoles, nangahadlok. Ang mga babae, nag-andam po og para panghaplas. Kay talagsa pa kaayo ang embalmation sa unang panahon. Ang na-record sa Bible nga gibalsamar og 70 days, kinsa man to? Pero mga Egyptian naghimo. Si Jacob, 70 days ang iyang nga embalmation. Grabe. Karon wala may 70 days ron sa? Oh, grabe ang ilang embalmation. Ang gitawag nila, mummy. Ha? Kanang mummy nila sa Egyptian, famous kaayo na sila. Dili madaot. Mao ra gyapon hitsura, Ruben. Bisag how many years na. Kabalo mo, nakakita mo atong kaning kuan hari sa Egypt pero nga ining nakalkal nila dito sa Valley of the King nga wa gyud nadaot ni hitsura. <laughs> Bridgison, gwapo ra gihapon. Oh, gwapo ra gihapon. Mura ra gihapon buhi. But how many years na to? Itong si Kinta. Wala gyud maunsa, grabe na sila embalmation. Diri sa kuan, ila nga kuan para nga ma-prevent nila ang kaning pagkabaho, na po na sila process. Ha? Process nila sa paglubong, pero wala sila embalmation. Kayo, process sa paglubong. So, si Maria Magdalena, sige po ni siya na gapaduol sa Ginoo, di ba? Gibuyag magani na sa ni Marta. Igsuon na si Marta si Maria Magdalena. Kung sa Ginoo Marta, Ginoo, di palaban sa Ginoo si Marta. Ginoo, paano na si Maria, buyag ka na. So kung tabangan ko dire kay sige ra na diha lingkod, sige ra apong diha. Kay si Maria, mao man pud si Maria, sige pud gapaduol sa Ginoo. Pero time, nalimot ra gihapon si Maria. Siya gani itong dito, nibuo pahumot sa tiil ni Ginoong Hesus. Katong 300 dinar. Pila man ang 300 dinar?
Ha? Ang suhol na nag-usa ka tuig sa minimum wage nato karon. O i-compare na nato sa atong minimum wage, usa ka denaryo, ya 300 dinars to. Trabaho usa ka tuig grande. Iya gibubo dito sa tiil sa Ginoo. Oh, ato makita kung sa kadako ang gugma ni Maria Magdalena. Katuo ba siyang Ginoo to? Okay. Dayon, pagka Domingo, iyang siya pag may una nakakita sa Ginoo. Ug siya gisultihan sa Ginoo nga ingna ang akong mga tinun-an. Ha? Gipaingon, giingnan Maria Magdalena, wa gihapon motuo. No? Wa gihapon motuo. Wala man diretso pakita ang Ginoo sa kaning 11 naman lamang to kay patay naman si Judas kay gahikog man. Sa 12, 11 na sobra. Wala siya nipakita diretso. Niadto siya sa duha ka gitawag mo pog tinun-an. Duha ka tinun-an, mabasa nato na sa Lucas 24, Lucas 24, 24 abot sa 27. Kining duha ka tinun-an didto ni pakita si Ginoong Hesus. Samtang nagalakaw sila paingon sa Emmaus, 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Mamauli na sila sa ilang balay. Mamauli sila dito sa Emmaus. Tungod sa ilang kaguol na naghilak sila sa dalan, niduol si Ginoong Hesus. Iyang giingnan ning duha ka tawo. Ang usa ato ginganlan og Cleopas. Naingalan naa sa Lucas, ginganlan og Cleopas ang usa ato. Pero sa diri sa Marcos wala hinganli. O wala hinganli, pero sa Luke akong gibasa, ginganlan og si Cleopas ang usa. Okay. Gapauli sila sa Emmaus. Dito ang Ginoo, human na siya nipakita ni Magdalena. Wala siya nituo, wala sila nituo ni Maria Magdalena. Kay babae, unsa ko'y nahibaluan ang babae? Lungan. <laughs> Wala sila nituo. Oh. Dayon, nipakita siya sa duha. Gitawag man po mga tinun-an pero dili membro sa 12. Okay naman, lahi-lahi man to kay mga tinun-an to 70. Ay 12, kapoy mga sumusunod. Okay. Nipakita siya dito. Samtang sila galakaw paingon sa Emmaus, niduol si Ginoong Hesus nila, nikuyog. Iyang gipangutana, "Unsa ba inyo gipanagsultihan nga subo man kaayo inyong panagway?" Ila pa kong giingnan nga, "Unsa man ka? Kuan ka dire, kanang estranyo ka dinhi, estranghero ka dinhi sa Jerusalem, wa ka nakabalo sa nahitabo, bag-o ra?" Ilang giingnan. Wa sila kaila nga si Ginoong Hesus so kay na-record diri sa Lucas 24, ilang mata puno sa luha. Oh, ma-record yun. Puno sa luha. So, wala sila kaila nga si Ginoong Hesus to. Galakaw sila.
Ha? Unya, giingnan niya, unsa man ko nang hitabuan? Check. Unsa man ka estranyo ka dinhi, wa ka kahibalo unsay ipanghitabo bag-o na. Naay gilansang sa krus ang Mesiyas, ang Kristo. Unya, naay gireport nga nabanhaw kuno karon sa Diyos buntag. Pero wa gyud tuohi. Wala tuohi. Unsa may gitubag ni Ginoong Hesus diha sa kaning kuan diha sa 23 sa Lucas 24 25 abot sa 27. Iyang giingnan, "O mga buang, kahinay ninyo kasing hinay kaayo mutuo ang inyong kasing-kasing sa mga gikasulat sa mga propeta." Oh, daan ang nasulat nga patyon gyud ang Ginoo. Oh, patyon gyud ang Mesiyas. Mabasa na ron bisag asa-asa. Ningon siya, gikan ni Moses og sa tanang propeta nagsulti ana. Ha? Nakakaplag mo ana sa mga basahon sa propeta? Basahon ni Moses o bisan kinsang propeta, nakaplagan ba ninyo? Kinsay nakakaplag nga ang Mesiyas pagapatyon bisan usa ra? Ha? Asa man <laughs> sa libro sa mga propesiya? Ay, kung tingnan wala. <laughs> Ha? Sa propesiya. Okay, sa daang tugon. Mga propeta. Sa mga propeta. Gisulti tanan. Pila ng propeta sa Bible? Pati daghana. Pulos gisulti. Ha? Muna giingon sa, oh, mga buang-buang. Kahinay ninyo kasing-kasing nga mutuo sa mga propesiya, sa mga propeta. Gikan pa Moses, kinsay unang propeta? Si Moses. Gikan pa Moses o sa tanang mga propeta, nagsulat na sila mahitungod sa Mesiyas. Ang mao mo nakaingon kay hinayan man kita kay kasing-kasing. Ah, hinayan po utok. Kita ba kita? <laughs> Samot ba tayo hinayan og utok? O sa ba tayo mo tuon? Pag hinayag utok. O sa madugay pagbabasa nimo sa teksto, di ko kasabot. Basta di mag-anad og basa. Pero anad og basa, di ba? Presko ang imong utok, dali kaayo nga makatuhog. Oh, basta mag-anad ka basa, sulay ana. Sulayan nato. Dali ka kaayo makatuhog. Karon kay nagabihan naman sila, abot na sila sa Emmaus. 11 kilometers gilakaw. Pero ano wa may sakyanan sa una, wa pud kakabayo, bisan galakaw. Pero kusog to sila manlakaw kay himsog po atong mga tao sa una, di man pareho nato karon nga kuoy-kuoy, gatambok, gadagko ng buyon. Oh, usa kita karon. Og dili mag-amping, magdagko ang buyon. Daghang kolesterol. Pero sila sa una, 11 kilometers dali ra kaayo nga lakon. Karon ilang gipakit. Nagpa-pretend man pud ang Ginoo nga adto pa siya sa unahan. Wa sila kaila nga ang Ginoo diay ito si Kristo. Gapa-pretend nga adto pa sa unahan. Ay, talisalok na, dali, saka diri sa balay kay ami dinhi gapuyo, mangaon ta. Ah, ilang gi santik og pagkaon kay mangaon kay hapon na.
Karon, sa lamisa. Ang Ginoo nikuha og pan. Nikuha siya og pan. Siya ang gapasalamat. Nahinumduman man nila nga mao man ay pinasalamatan sa Ginoo nga ila pang kauban. Di pagkuan na nga nailhan na nila nga mao diay to, si Kristo na diay to. Nawala po dayon si Kristo. Wala sila nangaon. Dalagan sila balik didto sa Jerusalem. Giadto ang 11 ka apostoles. Oh. Ilang gitug-anan nga nakita namo siya dito, siya dito. Gi-explain namin sa propesiya. Siya dito, wa na gula ilhan ang kaayo nila. Kay pag kaning iya pamaagis pagpikas-pikas ng tinapay, di ba? Nagpikas-pikas ng Ginoo, nagampo, nagpasalamat. Diha sila nakaila si Cleopas nga ang Ginoo, wa sila nakakaon. Kay nawala man pud ang Ginoo sa ilang atubangan, wala man nila makita. Dalagan sila balik, ilang gipahibalo didto sa mga apostoles. Pero mismo aning panahon na wala gihapon matuo ang mga apostoles. Wala gihapon. Sumala pa sa Marcos 16. No? Wala. Wa gihapon sila mituo. Nagminatay ra gihapon sila og hilak. Dayon, last, pagpakita, Ginoo na gyud nagpakita sa 11. Mabasa nato na sa kaning kuan. Mabasa nato na sa Marcos 16 sa last chapter. Okay? Ang Ginoo na gyud pagpakita nato nga atol pod nga naa silang tanan. Gituyo ko sa Ginoo. Nangaon man sila. Naa silang tanan. Naa silang tanan. So, oh, gipasabot na sila sa Ginoo. Ditong panahon na gisultihan sila sa Ginoo. Gipasabot sila kay pila ganito ka, pila ka adlaw si Ginoong Hesus nakig-uban pa sa iyang mga apostoles ang record sa Bible. Pila ka adlaw nga si Ginoong Hesus nakig-uban sa iyang mga apostoles usa siya nikayab sa langit. Kay diri sa Marcos, diretso-diretso. Pero sa ubang ebanghelyo naay mga record sa Marco, sa Mateo, Lucas o Juan. Kining upat ka ebanghelyo naay mga detalye, record, pila ka adlaw si Ginoong Hesus nakig-uban sa iyang mga apostoles. Be, kinsay nakabalo? Tulo? Lupig tas Katoliko.
30.
Okay, 40.
Ah, 40 na eh.
Okay, 40 ka adlaw.
40 dias.
40 ka adlaw, pakig-uban-uban niya. Nianang 40 ka adlaw, iyang gitudluan pag-ayo ang iyang mga apostoles.
Ang mga apostoles nakasabot na gyud nga ang ilang nakita nga gipanamas-amasan, gibiay-biay, nakita niya walay paglaom anang tawhana. Kay naghuna-huna man gud sila nga ang Mesiyas hari, sukad pa atong pag gasakay kabayo nga asno, misulod sa Jerusalem, Hosana sa hari, ha? Nagtuo sila nga mahimong hari ang Mesiyas. Mao tong si Juan o si Santiago niingon. Di ba atong natun-an? Ginoo, na may hangyo. Kami duha ba magsuon o maglingkod na kas trono, kaning usa sa wala. Nahinumduman ba ninyo ron? <laughs> Wala, wa na. Kining usa sa wala, kaning usa sa tuo. So, nagkuan sila, dagko silang posisyon. Si Juan o si Santiago. Mao man gud ilang gituohan mahitabo sa Mesiyas. Ay, gilansang sa cross. Naunsa, no? Sa ilang tawhanong huna-huna. Oh, gilansang na sa cross ang Mesiyas kay wa man gud sila kasabot sa mga sinulat, sa mga propeta. So, wa na sila paglaom. Namatay man Mesiyas. Namatay sa ingon ana ka ngilad nga kamatayan, kamatayan sa kriminal. Ha? Ito, nawad-an sila paglaom. Pero kailangan nabuhi man, ipakita na nila. Gi tudloan sila. Pag-ayo sa Ginoo. Ha? Giayo sila og tudlo sa gisulod sa 40 ka adlaw. Usa siya mikayab sa langit. Wa man gud nila masabti ay Ginoo nga ang akong gingharian dili aning kalibutan na. Ang ilang gihuna-huna, mahari ni siya dire, as tuo ko, as wala ko ning usa. May kay paniguro. Mao na nahitabo sa ilang mga hunahuna. Then, ang sugo, human og tudlo, ha? Human og tudlo. Nahimo sila, ang mga apostoles, nahimo kusganon. Ha? Nahimo kusganon sila. Bisan gibiay-biay sila, gilutos. Naa bay ni atras? Ay mga kaigsuonan, kinsa ni atras apostoles? Ingon man Ginoo, panglakaw mo. Dili na sa panglakaw na. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. O ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Okay. Nanglakaw sila. Wala sila maglakaw nga walay kuyog. Kay naa may saad. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Diha na nalikod pag-ayo ang mga apostoles. Asa may mga apostoles nalikod diha na ni kuan Ni back out. Na na-record nga ni undang. Awa na to Judas, doon na itong namatay. Nagkikita to, wala to. Sa human ba sa kamatayon ni Ginoong Hesus kay sa iyang katapusang tugon, "Panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan, himuan ninyong mga tinun-an ang tanang mga tao. Ang mutuo magpabautismo, maluwas. Apan ang dili, pagahukman sa silot." Naron sa Marcos 16:16, no? Nga man Sister Wani, kauban sa iyang mga anak, o uban diri bag-o na bautismohan, atong atong kusig, no? Wala mo masayop Wani sa inyong desisyon. Kay ang Biblia nag-ingon, Marcos 16:16, ang mutuo o magpabautismo, maluwas. Apan ang dili, pagahukman sa silot. Ay, kuyaw diha. Kay daghan man dili mo tuo, pero sa dailan ang mutuo man ba? Ang mutuo o magpabautismo, maluwas. Pero ato lang tawon, no? Ato lang tawon. Ug unsay sugo sa Ginoo? Patan-awon ta diha sa atong palibot, ha? Nay daghan nga kinahanglan sa pulong. Wa pa makaplagi. <laughs> Wa pa makaplagi ang daghan nga kinahanglan sa pulong. Lantaw-lantaw ta, ha? Sa atong mapalibot. Okay? Ang question, mga kaigsuonan, mutuo ba mo nga kita gisugo sa Ginoo, mga apostoles pa biya to? Ha? Mutuo po mo nga kita haning gisugo sa Ginoo? Kinsay di mutuo? Kinsay mutuo gisugo sa Ginoo, be? Wala. Wala. Okay. Ang nagsulat ang usas mga apostoles diha sa 1 Pedro 2:9 ug 10, nag-ingon siya, "Kamo mao ang katawhan nga pinili." Gipili gud sa Ginoo. Gipili na naman gipili kay naminaw man. Alang-alang pilion tong dili maminaw. Oh, kamo mao usa katawhan nga pinili. Ang lahi o kaliwat, ha? Nga akong kaugalingon. Sa 10 nag-ingon kay gikan mo sa kangitngit, gitawag nato sa katingalahan kahayag aron managmantala sa kahibulongang buhat sa Dios. Kita gikan man tas kangitngit, kabalo mo ta Bible sa una? Wala eh. Mr. Wani, kabalo ba ka Bible sa una sa pagkakaroon katuon? Wala. Oh. Gikan sa kangitngit, gitawag ta dinhi sa katingalahan kahayag. Og ang purpose, magmantala sa kahibulongang buhat sa Dios. Munang kita gyud ni, mga kaigsuonan, sa katapusang panahon. Kay matud pa Randy, nangamatay naman to Randy itong mga apostoles. Wa gani ito kalukop diri Asia.
Wa kaabot.
Dito ra to sa Jerusalem tanan day.
Oh, anay nakaabot og panikuan og mga kasikbit.
Asia, Asia Minor. Sa Roma nakaabot to sila, Roma.
Ha, o Roma nakaabot sila. Okay, dito sa mga kasikbit sa Grecia, sa Sparta, nakaabot sila.
Canada wala na sa Canada, London. Amerika wala.
Okay. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Kita ang mutapos sa tibuok kalibutan. Tanaw-tanaw nato ang atong palibot. Ha? Dire daghan pa kaayo nanginahanglag pulong sa Ginoo. Pila ra may Adventista sa Balugo? Daghan pa. Ha? Daghan pa nanginahanglan sa pulong sa Ginoo. Nakasulay, ikaduhang pangutana. Nakasulay na ba mo nga niadto mo sa balay sa tawo o nisangyaw pulong sa Ginoo? Pangutana nga gakinahanglag tubag. <laughs> Nakaadto na. Ibet, nakaadto na kag silingan nga nagsangyaw kag pulong sa Ginoo.
Ito na.
Nakaadto na. Okay, ikaw yan. Nakaadto na. Kung wala pa, magsugod ta karon. Ay kahadlok kay magkuyugan ra pud ta mo ug manglakaw mo, kuyugan ra pud ta mo. Ay nagkahadlok. Sige ha, maghimo unya ta ana kay panakmon ta. Di ta pasige pundo. Panglakaw kamo. Ha? Himuan ninyong tinun-an ang tanang katawhan. Tanang katawhan. Walay pili. Bahalag insultador. Oh, di tanan man katawhan. Kay diha man ta makakaplag ana sa pagkuan-kuan nato sa mga tawo ba. Atong pag dali kuan-kuan o kana siya kato kato ingana. No? Ingana ang ato nga buhat nga gibilin sa Ginoo. Okay, diha lang ato leksyon, diha lang ako maka-explain ko. Kamo na lang.